Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa lahat ng mga farmer na kagaya ko, good morning, good morning. So ito po pala ang update sa ating fifty days na talong na dalawang beses na po napipitisan. Okay, so ngayon mga kapwa ko ka-farmers, ito na po siya. Okay, so kung tingnan natin, no, sobrang linis po ang kanyang talbos kasi Uh, nakakontrol po natin yung mga uh, shoot borer. So buti na lang uh, wala nang shoot borer. So ito na po ano ang aking tanim na ampalaya na pinipitasan ko kahapon. So ito po ang lawak ng taniman ko sa aking harapan, yung nakikita niyo yung isang area ko. So ito po, share ko lang sa inyo mga kapwa ko ka-farmers. So ang lawak po ng taniman ko na talong nasa uh, one hectare kapin, no, ang nasa aking harapan. Then dito naman po sa isang area ko, mayroon po tayong area. Almost nasa dalawang hectare po mga kapwa ko ka-farmers ang ating tanim na talong. Then yung ampalaya naman ay nasa mga, yun po, two hectares. Kasi yung ibang area natin mga kapwa ko ka-farmers ay hindi pa po natin napagtataniman. So ito na po pala ang update. So napakaganda po. Okay, so kung may tanong man kayo mga kapwa ko ka-farmers, no, tungkol sa pag-aalaga ng mga pananim natin tulad ng talong at saka ampalaya, paki-inbox lang po mga kapwa ko ka-farmers. Okay. Uh, pipilitin ko po ang aking sarili na yung mga tanong nyo isa-isa ay aking sasagutin. So yung sagot ko mga kapwa ko ka-farmers, uh, based to my experience lang po. So hindi po ako sumasagot na hindi ko po na probe o nasusubukan. So lahat ng mga tanong nyo na mababasa ko po sa comment section, lahat ay bigyan kong ng time para sasagutin. So uulitin ko yung mga sagot ko lang tungkol sa mga tanong nyo, based to my experience lang po. So hindi po ako sumasagot na hindi ko po nasusubukan ang mga insecticide na aking ginagamit na pwede niyong gamitin. So yung lahat ng mga sagot ko sa iyong tanong mga kapwa ko ka-farmers, uh, pwede naman yung sundin, pwede namang hindi. So share lang ang aking ginagawa. So Yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang masasabi ko sa inyo. Okay, so sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong pagpanood. Kung mahilig man po kayo ng ganitong usapin mga kapwa ko ka-farmers, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Uh, huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman niyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so see you next uh, vlog mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so yun lang po. Pag kung may tanong man kayo, paki-inbox lang po. Okay, so ito po ang lawak ng ating taniman. So talong dito sa aking harapan, yung dito naman mga kapwa ko ka-farmers ay ampalaya. Okay, so meron tayong nasa four hectares po ang lawak lahat mga kapwa ko ka-farmers sa ampalaya at saka talong. Okay, so bago tayo magtapos, shout out po pala sa lahat ng mga uh, subscriber ko sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay mga kapwa ko ka-farmers. Kung dahil po sa inyo, walang sawang suporta, nandito pa rin tayo, no? Uh, nanatiling nagsishare ng mga idea. So wala tayong kasabihan na gagayahin nyo, share ko lang. So pwede nyong gayahin, pwede namang hindi. So yung naikwento ko at naibahagi sa inyo mga kapwa ko ka-farmers na aking natutunan ng mga ideya, subok ko na. So kaya gumawa ako ng mga uh, ganyang vlog para pwede ninyo pagpilian. May option po kayo na gayahin o hindi. Yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, maraming salamat po. God bless. So, see you next video. Bye-bye po.